Bato. Katirikan nga ng araw na magkayayaan ng mga bugoy, maliligo daw kami sa dagat. Kung makapagyayaan naman ang mga to, pabigla-bigla, biglang sara tuloy ang tindahan kasi hindi pwedeng isa lang sa amin ang gagala. Hmm? Bali nagmotor na kami kasi yung pupuntahan namin, pangatlong barangay pa mula sa barangay namin. Ano, maglalakad kami? Hmm? Sila nga pala ang mga tambay sa tindahan, magmula hapon hanggang gabi na yan. Sasamahan nila kami hanggang sa pagsara na namin. Tamang kwentuhan lang na kung ano-ano. Actually, second generation na yan sila. Kami talaga ang unang tambay na sityo namin. Kaso ang iba, may kanya-kanyang buhay na. Dumaan na nga din kami sa gasoline station para magpagas. Medyo malayo-layo din ang pupuntahan namin. Mahirap na at baka magtulak pa ako. Hmm? Tinahak na nga namin ang dire-diretsong kalsada. Naalala ko nga ang sabi sa akin ng isang bisita na taga Maynila. Ang daanan daw namin ay isang napakahaba at dire-diretsong kalsada. At ang makikita lang daw niya ay mga bahay at dagat. Para raw siya nagbiyahe sa napakahabang kalsada at nag-final stop sa pinaka-city, which is yung Kalibo. Hmm, somehow yes. Hmm? Okay, tama na muna yan. Kung susundan natin ang kalsadang yan, mauubusan ako ng kwento. Kaya diretso na tayo doon sa pupuntahan natin. Hmm? At dahil naiwan niya kami, dito na kami nagkita-kita sa pakurbadang kalsada sa Barangay Ochando. Dito ay mismo ang bukana ng pupuntahan natin barangay, ang Barangay Fatima. Nagkakantyawan pa nga, nahuli daw kami kasi mga senior citizen na. Uy! Iniwan na lang din pala namin ang mga sasakyan kasi dadaan kami sa isang private property. May bayad kasi ang bawat sasakyan na dadaan doon. Pero ang tao, libre naman dumaan. Kaya wala tayong choice kundi mag-alay lakad na lang. Hmm? Sinimula na nga namin ang paglalakad. Medyo paahon din ng konti. Hmm, konti lang. Tapos nadaanan namin itong medyo masukal. Sabi nila may shortcut daw dyan.
Di na, sa bukid dun, di ba?
Oo, bukid ron. Basi muwi kita. Kapaligos man.
Maskan ka mo eh. <laughs>
Kaya't sinubukan na namin pasukin. Hmm? Nakailang tabi-tabi po yata ako dyan. Mahirap na. Hmm? Tutuyo ko rin ako dyan kasi may mga ilang baging na nakalaylay ng biglang.
Balik, balik, balik.
Balik, balik, balik.
Wala raw daanan, kaya biglang balik ang mga person. Hmm? Yan ang nga bang sinasabi ko eh. Ang hilig-hilig kasi sa mga pasukan, kung ano-ano ang pinapasok. <laughs> Kaya bumalik na lang kami sa kalsada. Pero kung tinatamad ka maglakad, pwede ka naman magpagulong-gulong dyan.
Hmm? Medyo malapit na nga lang din yan, pero dahil naubusan ako ng kwento, doon na tayo sa bandang dagat. Hmm? Di pa nga kami nakakalapit sa dagat, namangha na agad ako sa view nila dito. Paano kasi? Ibang-iba ang tabing dagat nila dito kaysa sa tabing dagat malapit sa amin. Parang malinis at well-maintained. Basta, ibang-iba dito kaysa sa amin. Nakaka-excite magtampisaw agad. Saktong-sakto pa naman sa mainit na panahon. Hmm? Oh, fresh pa ba yan? Sandaling pahinga nga lang at nagtampisaw na agad ang mga bugoy. Hindi na nga natiis na titigil lang ang dagat at pinaliguan na agad. Kaya sulit din talaga ang paglalakad namin kahit napakainit at pawis-pawis na. Naalala ko nga huling tapak ko pa dito, nasa high school pa yata ako. Malapit lang kasi ang school namin dito, yung Ochando National High School. Nilalakad lang namin dito kapag walang klase at gusto namin magpahangin. At tulad nga sa title ng video to, tinawag ang lugar na tong bato kasi isang malaking bato daw ito kasama ang bundok sa taas. Yun lang ang alam ko sa history nito. Hmm?
Yak, kadiri.
Siyempre, hindi pwede hindi titikim ang kuya nyo ng dagat. Hmm? Alangan ikaw. Hmm, depende. Nang sa wakas nagsawa na sila sa kakalangoy, kaya't nagkayayaan ng umuwi. He, mukha ba yan ang bagong ligo? Kakaligo lang, haggard na kaagad. Hmm. At tulad nga nung papunta, halay lakad ulit tayo pabalik kasi hindi tayo pwede mag-shortcut dahil baka kung saan na naman mapunta yung mga shortcut na yan. Hmm? Dahil iwan na naman tayo, sa daan nga ako nakapagsuot ng damit. At isang biglaang lakad na naman ang natapos.
Mga person, ganun.
Pauwi na ang mga bugoy. Ay ode!